Isang magandang araw mga kapwa ko DevCom students. Ako nga pala si Miko Falsa, ang iyong tumatayong Vice Chairperson ngayong mga panahong ito. Ilang araw na lamang ay eleksyon na naman at kasama niyo ang Student Council ng C D C upang kilalanin ang inyong mga kandidato. Ito ang Diskurso, Kilalanin ang iyong kandidato. Sa oras na ito ay kasama natin ang mga standard bearers ng Sakbayan. Isang magandang hapon sa inyong tatlo.
Magandang hapon din naman.
Hapon. So ngayon, sisimulan natin ang unang parte ng ating talakayan. Ang mga salitang hawak ko ay may koneksyon sa national at international issues. At ngayon, ang gagawin nyo lamang ay bibigyan nyo ang inyong opinion, kuro-kuro at suhestyon upang itakel ang mga issues na ito. Simulan natin sa iyo, Miss Chairperson, Miss Kiara. Harap ka. At ano ang iyong diskurso sa minimum wage?
Ayan, para sa akin, ah, para sa amin, sa aming Sakbayan, ang ang stand namin sa minimum wage ay syempre dapat mas maipasatupad ito sa lahat ng mga sektor ng ating gobyerno. Katulad nga naman ng pagbibigay ng job employment, syempre dapat ay nabibigyan na natin ang minimum wage ng bawat tao. At syempre, magbibigay rin ng bawat anong employment sa maraming tao, hindi lang ay, sorry. Hindi lamang sa hindi lamang nung tulad nung taon na pagiging pagiging presidente ni PNoy noong two thousand ten na one point two million na job employment ang nabigay niya, tapos sumunod ay four hundred thousand at sumunod ay three hundred thousand. Dapat may, may patupad pa rin niya na maging mataas ang job employment rates natin. Ayun. At syempre, yung minimum wage ay maisapatupad.
Maraming salamat, Binibining Kiara. Sunod naman ay si Ginoong V J na tumatakbong Vice Chairperson. Pili ka ng isang salita. Ano ang iyong diskurso sa ASEAN Economic Community?
Ayan. Sa ASEAN Economic Community naman, mababalitaan nga natin na ginagawa ng border-free yung mga bansa dito sa Southeast Asian region. Ah, magandang idea na nagiging free-flowing yung ating mga investments, nagiging globally competitive ang ating mga estudyante. Pero ano yung downside naman itong bagay nito? Kumbaga, ang nagiging goal na lang ng estudyante ay makapag-aral at makapagtapos, hindi para matulungan ang ating bansa, kundi makapagtrabaho dito sa mga bansa na nangangailangan pa. Kumbaga, sinusustentahan natin yung pangangailangan ng mga foreigners. Kaya naman dito sa Sakbayan, kami dito sa Sakbayan ay naniniwala na bilang, lalo na tayong mga DevCom students, ang priority dapat natin ay yung marginalized, yung grassroots ng ating mga pinaglalaban. Kumbaga, magsilbi muna tayo dito sa ating bansa at yun dapat ang mai-promote dito sa U P L B. Maraming salamat, Miko.
Yan, maraming salamat V J sa iyong kasagutan. Last but not the least, ang ating kandidato sa college representative na si Gio. Bunot ka.
Gio, anong iyong diskurso sa journalism in the Philippines?
Ayan. Ah, itong issue na to ay sobrang lapit sa aking puso. Ah, bilang development communication communicator, communication student, ayan. Ah, parte ng pagiging uh, DevCom ko in journalism dito sa Pilipinas. Kami po sa Sakbayan naniniwala na i-uphold natin ang press freedom. Lalong-lalo na ah, sa ngayon, katulad na lamang ng Maguindanao Massacre, ah, ginigiit namin na kailangan may hustisya. Dahil ah, bilang journalist, ah, meron tayong mga karapatan, mga sariling karapatan, karapatan sa buhay, karapatan sa kalayaan, karapatan sa seguridad, na dapat ay ina-uphold ng ating gobyerno. At bilang, ah, bilang journalist din, ah, ah, parang responsibilidad natin na ipahayag yung ah, ating um, information kahit ano pa man, kahit gaano pa man ito. Kahit gaano pa man ito ah, na, na nasasagasaan yung mga may kapangyarihan dahil ah, as a DevCom student, bias tayo sa marginalized at marginalized ang ini-empower natin. Yun lamang.
Ayan, maraming salamat Gio at maraming salamat sa inyong tatlo sa kasagutan niyo tungkol sa mga national issues na kailangan nating talakayin lalo dito sa ating kolehiyo. Ngayon, dito naman sa pangalawang grupo ng mga salita ay napapaloob dito ang ilan sa mga issue na kinakaharap ng ating kolehiyo at ng ating universidad. Ngayon, ang nais nating marinig ay hindi lamang yung inyong mga plano, plataforma o yung mga gusto niyo lang gawin sa hinaharap, kundi kung ano ang nagawa ninyo sa inyong buong buhay bilang estudyante ng universidad at bilang estudyante at bilang mga leader estudyante. So ngayon, sisimulan ulit natin kay Binibining Kiara. Binibining Kiara, ano yung, uh, ano ang iyong diskurso sa Student Regent Selection?
Ayan, ukol sa Student Regent Selection, ako po bilang estudyante at leader estudyante ay tumulong sa pag-select ng Student Regent ngayon at Regent ngayon. At syempre, sumusuporta rin po ako sa stand ng Sakbayan kung saan ang pinipiling S R ay syempre dapat makabayan at naaayon sa pinaglalaban ng scholar ng bayan.
Ayan.
Nag-attend rin po ako ng educational discussions pati open forums para malaman kung sino ang magiging S R natin ngayong taon at sa mga sumusunod ito.
Ayan, maraming salamat, Binibining Kiara. Ikaw naman ulit, Ginong V J. Ginong V J, ano ang iyong diskurso sa
Socialized tuition system.
Socialized Tuition System?
Ayan. Kumbaga dito naman sa S T F A P, ah, wala pa rin, gaya nga ng ginagawa namin sa Sakbayan, ano, na hindi tayo nagsasawang umattend ng mga educational discussions at open forums kasi kung paano tayo magsasalita sa isang bagay na kung hindi pa natin alam. Kaya naman, bilang ako isang estudyante na gusto ko pang matutunan o gusto ko pang malaman kung ano ba talaga, na kahit sabihin nila na napakaganda ng proyekto ng socialized tuition system, meron tayong mga tinatawag na dark sides ng mga proyekto na ginagawa natin, ah, dito sa ating administration. Kaya naman, patuloy ko ang gustong alamin kung ano pa ba talaga dapat yung dapat na nalalaman ng isang estudyante. Kumbaga, hindi lang tayo patay mali siya sa mga issue dito sa ating bansa, ay dito sa ating university. Kaya naman, ah, ini-encourage ko rin naman na lahat umattend ng mga educational discussions and open forums para matuto rin naman sila, lalo't lalo ang bigay ng Sakbayan.
Ayan, maraming salamat V J sa iyong sagot. At last but not the least ulit, si Gio.
Gio, anong iyong diskurso sa campus safety?
Ayan, kami po, ako po bilang leader estudyante at parte ng Sakbayan, patuloy na ninindigan na dapat uh, bilang mga scholar ng bayan, mga estudyante na, na nakahiwalay sa kanilang pamilya dito sa Universidad ng Pilipinas Los Baños, ay kailangan uh, safe tayo dahil sabi nga nila, university is her second home. Kaya patuloy kami sa Sakbayan, patuloy ang militant action namin sa pagsasagawa ng mga uh, um, S A G D o Students' Agenda and List of General Demands, kung saan kinukonsulta namin yung student body kung ano nga ba talaga yung, um, uh, yung mga kinakaharap nilang issues and threats to security. Ayan, dito sa S A G nito, malalaman namin kung ano yung tunay na karapatan at pinaglalaban nila ng mga.
Ayan, maraming salamat Gio at muli maraming salamat sa inyong tatlo sa inyong mga kasagutan sa ating mga katanungan. Ngayon, sa lighter side naman ng ating uh, talakayan ngayong hapon, ngayon magbibigay ako ng tatlong, uh, tatlo na lang na grupo ng salita kasi kayo na lang natirang tatlo at pipili kayo at pipili kayo kung alin sa dalawang mas gusto ninyo at bibigyan nyo ng dahilan kung bakit. So, Binibining Kiara, magsisimula sa iyo. Ang natira na lamang ay bilang two, three at six.
Six.
six. Ano ang gusto mo? Si Jezebel o si Marina?
Si Jezebel.
Bakit si Jezebel?
Kasi...
Talaga si Joseph.
Kasi mas original si Jezebel. Nauna kasi siya eh. Doon tayo sa tradisyonal.
Ah, okay. Traditional.
Gawa ni, Ma ni ano yung author na sikat. Oo, yun yun. <laughs>
<laughs> So, maraming salamat, uh, Aling Kiara. Uh, sunod naman,
Aling?
Yara?
ah, Binibining Kiara pala. Aling Kiara.
Aling Kiara.
Ah, sunod, uh, Ginong V J, two or three?
I go for two.
two.
Yeah.
So, kay Gio na yung three.
No choice.
May choice ba?
Uh, no choice.
<laughs>
Uh, V J, number two. Mainit o malamig?
Ah, mas gusto ko yung mainit kasi naman kapag malamig ay kakamatay mo, hypothermia. Mas delikado yun, magkakaroon ka ng frostbite, nakakaawa naman katawan mo kapag nagkakaputol-putol dahil sa frostbite, di ba? Tsaka mas masarap may kasamang makadaldalan pag mainit kasi pag malamig masarap matulog.
Ah, okay. Pwede. At last but not the least, si Gio. Ito na ang huling salita, uh, huling pagpipilian. Malambot o matigas?
<laughs> Siyempre matigas dahil sa Sakbayan naniniwala tayo na matigas ang paninindigan natin sa karapatan ng mga estudyante.
Yes. Ayan, maraming salamat sa inyong tatlo at nawa ay tayo ay mag-asam ng, ng inyong mga tagumpay sa darating na eleksyon. Ngayon naman po, sa loob ng ilang linggo na nga lang ay eleksyon na naman at hinihikayat kayo ng C D C StudentCouncil na bumoto dahil sa kanilang mga kamay, dahil sa mga kandidatong ito nakasalalay ang kinabukasan ng ating kolehiyo.
Thank you.
Muli, ako po si Miko Falsa at ito ang Diskurso.